Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Mga igan, may libreng anti-rabies vaccination ng ilang lokal na pamahalaan sa Metro Manila. At kabilang dyan ang L G U ng Caloocan City na may anti-rabies vaccination simula ngayong araw hanggang sa Biyernes. Paalala sa mga may alagang aso at pusa, bawal bakunahan ng tatlong buwang gulang pababa. Nakakagat sa loob ng dalawang linggo. Mga alagang buntis o nagpapa-breastfeed at may sakit o nanggagamot. Naggagamot. Kung qualified naman ang inyong aso o pusa, dalhin ang kanilang vaccination card. May free anti-rabies vaccination din ang L G U ng Las Piñas ngayong araw sa Barangay Talon singko.
Sinimulan na ng Toll Regulatory Board ang investigasyon kaugnay sa pumalyang R F I D system sa ilang expressway. Kasunod yan sa pagkakaroon ng aberya sa North Luzon Expressway na nagdulot ng mabigat na trapiko nitong Semana Santa. Sabi ni T R B spokesperson Julius Corpus sa panayam ng Super Radyo D Z B B, kumukuha na sila ng datos kung ilan ang nagmalfunction na R F I D system. Marami raw posibleng dahilan kung bakit hindi nababasa ang R F I D ng sasakyan. Maaaring problema sa equipment o di kaya baka hindi na maayos ang kondisyon ng R F I D sticker. Nakatakda namang imbitahan sa Kamara ang mga opisyal ng mga kumpanya nagpapatakbo ng mga expressway para magpagpaliwanagin tungkol sa nangyari.
Pinagmumulta ng Metro Manila Development Authority o M M D A ang dalawang kontraktor ng road repair sa EDSA na hindi natapos. Nagdudulot kasi ito ng mabigat na trapiko ang mga nakatiwangwang na proyekto. May unang balita si Salima Refran.
Ang mga nakatiwangwang na roadworks sa EDSA, pinatatabunan na ng M M D A sa D P W H para magamit na mga lane na hindi madaanan. Dalawang kontraktor kasi na naglagay ng mga fiber optic cables ang hindi natapos ang dalawampu't apat na excavation at construction na dapat sana itapos na sa pagtatapos ng Semana Santa.
Talaga pong masasabi natin na makasarili sila. Hindi nila inintindi yung pong traffic na kanila iko-cause. In fact, sinita ko nga po sila, iniwan lang pong nakatiwangwang yung mga hukay, ni walang traffic marshals. Wala po talaga. Ang masama pa, ang ginamit pang pangharang ay mga M M D A na cones and, uh, barriers.
Pinulong na kahapon ng M M D A at D P W H ang dalawang kontraktor.
Ang kanilang explanation, which I don't believe, At hindi po justifiable ay nagkamali daw yung kanilang logistics.
Pagmumultahin ng contractors habang ire-review ang kanilang mga permit.
Ipe-penalize po natin sila ng kada hukay ng fifty thousand pesos per day. Kung walang traffic marshals, uh, light penalty twenty thousand yan.
Sa ipinadalang mensahe ng R-Link Corporation na isa sa dalawang contractor na tinukoy ng M M D A, humingi sila ng paumanhin sa mga motorista sa idinulot na abala ng kanilang proyekto. Sinabi rin nilang gumagawa na sila ng agarang hakbang para sa pagkukumpuni sa mga naiwang road repairs. Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa G M A Integrated News.
Nagkasunog sa Barangay San Isidro sa Parañaque kagabi. Problemado ilang nasunugan dahil wala raw silang naisalbang gamit. May unang balita si Katrina Son.
Nagngangalit na apoy na sinabayan pa ng makapal na usok. Ganito ang naging sitwasyon sa Scotland Topland sa Barangay San Isidro, Parañaque City mag-aalas siyete kagabi. Ang pamilya ni Rosie kabilang sa mga nasunugan. Kakauwi lang daw niya at kumakain kasama ang mga anak nang bigla na lang mamatay ang kanilang ilaw. Dito na raw siya nakarinig ng mga sumisigaw ng sunog. Sa pagmamadali, wala raw silang naisalbang kahit anong gamit.
Nagputukan na eh. Putok na talaga. Mga kuryente, mga, mga kalan, wala. Kahit nga panty namin, wala. Tira. Ito nga no, nanghiram na nga lang kami. Wala, machinelas oh.
Ipinagpapasalamat naman ni Michelle na kahit wala silang naisalbang mga gamit, ligtas ang kanyang pamilya.
Wala po talaga. Talagang iyak na lang talaga po. Wala pong nangyayari. Mahirap po. Wala po kahit gatas, biberon, wala pong naisalba.
Dahil sa laki at bilis ng pagkalat ng apoy, umabot ito sa fourth alarm ng seven twenty-five ng gabi. Hindi bababa sa labing-anim na truck ng bombero ang kinailangang rumesponde. Mabilis daw na kumalat ang apoy dahil gawa sa light material sa mga bahay ayon sa B F P. Malakas din daw ang hangin kaya mas kumalat ang apoy.
Nag-start yung sunog sa bandang uh, sakop ng Parañaque, pero nadamay pa rin yung, yung parte ng Las Piñas gawa ng sobrang laki ng apoy. Mahirap apulahin gawa ng uh, pagresponde namin. Pag, talagang sobrang laki na nung pag, uh, pagdating namin.
Wala namang napaulat na nasaktan o nasugatan sa insidente. Inaalam pa ng mga otoridad ang kabuoang halaga ng mga natupok ng apoy. Itong unang balita, Katrina Son para sa G M A Integrated News.
Magandang umaga mga kapuso, pasok na po sa twenty twenty-four Paris Olympics ang Pinay weightlifter na si Rosegie Ramos. Yan ay matapos siyang magwagi sa qualification event na twenty twenty-four I W F World Cup. Top spot si Ramos sa Group B ng forty-nine kilogram weightlifting category. Si Ramos ang ikapitong pambato ng Pilipinas sa twenty twenty-four Paris Olympics. Una nang nag-qualify sina E J Obiena, Carlos Yulo, Aleah Finnegan, Eumir Marcial, Nesthy Petecio at Aira Villegas.
Mabilis ang balita sa ilang probinsya. Banye-banyerang isdang tamban ang itinapon sa dagat sa Bulan, Sorsogon. Hindi daw kasi naibenta ang mga nasabing isda. Una nang sinabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Bicol, na inihinto ng ilang kumpanya ang pagproseso ng mga sardinas noong Huwebes at Biyernes Santo, kaya hindi tinanggap ng mga prosesor ang huli ng mga mangingisda. Nakipag-ugnayan na ang B F A R sa mga stakeholder at fish processors sa bayan para hindi na maulit ang insidente. Pasintabi po sa mga nag-aalmusal, problemado ang ilang magulang sa Isabela Aurora dahil sa kuto ng kanilang mga anak. Sandamakmak daw kasi ng kuto ang mga, ng mga bata dahil sa init ng panahon. At kwento ng isang nanay, nahirapan ng matulog ang kanyang anak dahil dito. Payo po ng Department of Health, iwasang magbabad sa init ng araw at huwag gumamit ng suklay ng ibang tao para mapigilan ang pagkalat ng kuto.
Pilot episode pa lang, instant hit kaagad ang Kapuso Prime Telefantasya na My Guardian Alien.
Awa mo na. May anak ako. Kuya Minggoy.
From happy moments, sa balot ng lungkot ang buhay ng pamilya Soriano. Nabaril ang karakter ni Marian Rivera na si Catherine. Puring-puri ng netizens ang acting ng cast kabilang ang reyna ng primetime.
All praises din ang mga manonood sa napakagandang cinematography sa serye. Dahil dyan, trending ang Marian Rivera sa X, pati na ang hashtags na M G A World Premiere at My Guardian Alien. Sa Instagram, nire-share ni Marian ang isang thank you post sa mga ka-alien na sumubaybay sa world premiere.
Mga balitang consumer na dapat nyo malaman, may rollback sa presyo ng liquefied petroleum gas o L P G. Simula kahapon, piso kada kilo ang bawas presyo sa L P G ng Petron. Epektibo naman ngayong araw ang limampung sentimo kada litrong tapyas presyo sa auto L P G sa Clean Fuel. Wala pang anunsyo ang iba pang kumpanya kung meron din silang rollback. May dagdag bawas naman sa presyo ng ilang oil products simula ngayong araw. Sa diesel, animnapung sentimo kada litro ang rollback.
Piso at limang sentimo kada litro naman ng rollback sa kerosene. May dagdag presyo naman sa gasolina na apatnapu't limang sentimo kada litro.
Hindi lang kalusugan ng tao ang dapat bantayan ngayong mainit ang panahon, pati na rin ang mga pagkain. Madali kasing mapanis yan kapag mainit. Kaya naman ang ilang nagtitinda sa Quiapo, dumidiskarte para hindi mapanisan. Live mula sa Maynila, may unang balita, si Bam Alegre. Bam, anong ginagawa nila para hindi mapanis?
Susan, good morning. May kanya-kanya rin silang mga ginagawang mga paraan para hindi mapanis yung mga pagkain, lalo't kapag mainit panahon, ito yung madalas na nangyayari. So ito, tinanong natin yung ilang mga tindera dito sa Quiapo kung ano ang kanilang mga diskarte.
Pop-up lang ang karinderya ni Consuelo Rufo dito sa Carlos Palanca Senior Street sa Quiapo, Maynila. Magbubukas ng umaga at sa oras na magsara, bitbit din ang lahat ng gamit pa uwi. Sa gilid ng lansangan sila pumupwesto, wala silang ref. Kung hindi nga raw isisilong ang mga ulam, mabilis itong masisira.
Tinatakpan lang namin yung araw. Tapos, iinit. Iinit namin yung ulam para hindi mapanis. Kasi pag naarawan, naarawan, bubula ka agad. Madaling mapanis.
Ang pwesto naman ng palabok ni Bernadette Rojas, tansyahan ng taktika. Hindi pwede magpasobra ng luto kasi masisira lang.
Yung mga sahog naman kasi ng palabok hindi naman masyado. Usually yung sauce yung sauce kailangan talaga sakto lang din para tama lang yung ano, ubos lang everyday talaga para maiwasan yung masira. May tendency siya na masira talaga 'pag sobrang init. Kaya kailangan talaga saktuhan lang din yung luto para tansya-tansya lang.
Sabi ng PAGASA, tatagal pa ng ilang buwan na nararanasang init ng panahon. Kaya ang diskarte ni na Consuelo at Bernadette mukhang matagal-tagal rin nilang pagaganahin.
Susan, sa mga mamimili naman, kailangan i-double check din nila yung mga binibili nilang ulam o kaya mga pagkain. Lalo kung nakikita nila na nabibilad na ito ng matagal. Ito ang unang balita mula rito sa Quiapo, Maynila. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Isinailalim sa state of calamity ang dalawampu't walong barangay sa Cebu City dahil sa epekto ng El Nino. Problema ng lungsod ngayon ang krisis sa tubig. At may unang balita live si Alan Domingo ng G M A Regional T V, Balitang Bisdak. Alan?
Yes, Ivan, maayong buntag. Nakahilera itong mga drums dito sa interior portion ng Barangay Apas sa Cebu City.
Araw-araw nag-iimbak ng tubig ang mga residente sa Barangay Apas sa Cebu City. Ayon sa kanila, tuwing gabi lang may supply ng tubig. Sabi ni Manang Victoria Candoli, sinisiguro raw nila na hindi nasasayang ang bawat patak ng tubig. Isa hanggang dalawang beses lang umano niyang binabanlawan ang mga nilalabhang damit. Ang tubig na ginamit sa pagbabanlaw ang ginagamit naman nila sa palikuran.
Dili na lang gay na mo kuha og buling. Ditso na lang naglunod diha nga ah, tubig, butangag sabon, unya tapos kuso-kusoon, unya banlawan og kausa.
Kahapon, idineklara ni Cebu City Mayor Mike Rama ang krisis sa tubig na nararanasan ng lungsod dahil sa matinding init resulta ng El Nino.
Emergency, uh, have crisis on water. I will now declare crisis on water, just to be preparatory.
Isinailalim sa state of calamity ang dalawampu't walong bulubunduking barangay dahil sa malawakang epekto ng matinding init ng panahon. Karamihan pa naman sa mga barangay ay umaasa sa pagsasaka bilang pangunahing hanap buhay. Makikita ang sitwasyon sa mga sapa na wala ng tubig, mga bitak-bitak na lupain at ang mga tuyong pananim. Patuloy ring bumababa ang antas ng tubig mula sa isang underground river na pinagkukuhanan ng supply ng tubig ng mga residente sa Barangay Sudlon uno.
Yung mga farmers natin, uh, they were really affected. Uh, their projected income for this year, talagang wala.
Pagka Pebrero, nagka-desisyon mi nga mukuha mig uh, mipasud mi rin usa ka langob padung sa ubos kay basig makakuha mig tubig.
Inaalam pa ng lokal na pamahalaan ang kabuuang danyos sa pananim at livestock na apektado sa matinding init ng panahon. Plano ngayong i-access ng L G U ang ninety-six million pesos na pondo mula sa six hundred million peso Quick Response Funds na gagamitin sa pagtugon ng problema. Ivan, isa sa pinag-aaralan ngayon ng L G U at City Agriculture Office ang pagbili ng drums at mga imbakan ng tubig para sa mga magsasaka at pagbibigay ng alternative crops para makuhanan ng hanap buhay. At yan ang pinakahuling balita mula sa iba't ibang probinsya ng bansa. Abangan mamaya dito sa Central Visayas ang G M A Regional T V Balitang Bisdak alas singko diyes ng hapon. Ivan.
Daghang salamat, Alan Domingo ng G M A Regional T V Balitang Bisdak.
Abala ang dulot sa mga motorista ng mga road repairs na yan sa EDSA na hindi natapos nitong Semana Santa. Kaya nagdo-double time ngayon ang mga manggagawa. Silipin natin ang lagay ng trapiko sa bahagi ng EDSA yan. Nasa Mandaluyong para sa unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Buong madaling araw, nagsagawa nga ng pagkukumpuni yung mga kontraktor sa mga naiwang hukay sa bahaging ito ng EDSA southbound sa Mandaluyong. Sa katunayan nga, yung isang hukay bago ka makarating ng Boni Avenue ay natapos na nila yung pagsasaayos alas sais trenta ng umaga, kaya nadaraanan na ito ulit ng mga motorista.
Alas tres ng madaling araw may harang pa ang bahaging ito ng EDSA southbound sa San Juan. Hindi madaanan ng mga motorista ang isang lane dahil pinatutuyo pa ang semento. Double time din ang mga gumagawa sa pagpapatuyo sa bahaging ito ng kalsada sa EDSA southbound sa Mandaluyong. Dalawang lane ang hindi magamit ng mga motorista, apektado maging ang bike lane. Inabutan naman namin na kinukumpuni pa ang bahagi ng kalsada. Ilang metro ang layo bago dumating sa EDSA Boni Avenue. Tatlong magkakasunod na hukay yan, kaya hindi rin madaanan ng mga motorista. Sa isang hukay, kabubuhos lang ng semento bandang alas tres trenta ng madaling araw. Kabilang yan sa dalawampu't apat na hukay na hindi naayos ang dalawang kontraktor ng Semana Santa matapos nilang maglagay ng fiber optic cables.
Malaki pong abala yan. Kasi po, yung daan po, minsan po kasi hindi na, wala pong bantay sa harap na ano po kasi yung hindi po nakikita. Ba- baka yung iba po kasi na hindi nila napapansin. Bigla pong, yung iba, bigla na lang po na dire-diretso, mo-overtake.
Dadaan kami dito, mamaya may mabilis yung ano eh, mga sasakyan eh. Pag hindi kami naka ano dito, pag mabilis, masagi pa kami.
Kahapon, pinulong na ng M M D A at D P W H ang mga kontraktor. Pagmumultahin sila at ire-review din ang permit. Sabi ng Arlene Corporation, gumagawa na sila ng paraan para makumpuni ang mga naiwang road repairs.
Samantala, ganito nakikita nyo, ito yung bahagi na ikatlong hukay po ito na nakita natin bago yung Boni Avenue. Nilagyan lamang yan ng steel plate ng contractor bago padaanan sa mga motorista. Pero kanina po madaling araw, naabutan natin dyan na nagbubuhos pa ng semento. Kanina po talaga mabigat yung daloy ng trapiko dito sa lugar dahil dalawang lane yung hindi madaanan ng mga motorista. Pero simula kaninang alas sais trenta ng umaga, nadaanan na po yan at sa mga oras na ito ay bumibigat na rin yung traffic dito. Ito'y volume na ng mga sasakyan ayon sa M M D A Metro Base. Yan ang unang balita mula rito sa Mandaluyong. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Niyanig ng magnitude five point nine na lindol ang Japan kanina. Ayon sa Japan Meteorological Agency, natunto ng epicenter niyan, seven kilometers timog kanluran ng Kuji, Japan. Wala namang inilabas na tsunami warning. Wala ring naiulat na napinsala o nasaktan sa pagyanig.
Itinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos si Police Major General Rommel Francisco Marbil bilang bagong hepe ng Philippine National Police.
Let us work closely with you in, under, in addressing emerging threats such as cybercrime, terrorism, and transnational crimes. We shall continue to uphold the highest standards of professionalism and give the finest service to our beloved citizens.
Matatag na ekonomiya, maayos na lipunan, at maayos na kapulisan. Yan po ang unang kataga na sinabi ng ating presidente during the inauguration. Sir, matutupad po.
Pinalitan ni Marbil ang nagretirong si Police General Benjamin Acorda. Si Marbil ay ikatatlumpung hepe ng P N P. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, buong kanyang tiwala kay Marbil. Ang sabi naman ni Marbil, kabilang sa kanyang mga tututukan ay paglinang sa kakayahan ng mga pulis na kailangan sa pagtupad ng kanilang mga tungkulin.
I am therefore committed to ensuring that each and every member of the Philippine National Police, including future recruits, will be supported in developing, improving, and refining the skills that are needed in our line of work.
Chika Express naman tayo tungkol sa ilang Sparkle Stars. Bam! <laughs> It's official, guys!
What?
Ang K-pop star na si Nancy McDonie ang newest addition sa Sparkle Family. Trending sa X ang Sparkle reveal sa Korean-American singer. Nakilala si Nancy bilang former member at maknae ng K-pop girl group na Momoland. As a certified kapuso, una siyang mapapanood sa winter edition ng Running Man Philippines sa South Korea.
Look at that face, how pretty!
Grabe, anghel!
Oo, bumiyahe na pa Canada naman kahapon ang Sparkle Love Team sa sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, pati na sina Barbie Forteza at David Licauco. Para yan sa kanilang Sparkle Goes to Canada show. Susunod naman ngayong araw doon sina Ruru Madrid at Bianca Umali. Excited na raw silang lahat na pasayahin ang Global Pinoy Kapuso sa Calgary at Toronto.
Samantala, ito naman, calling all K-pop fans! Narito na ang latest chika sa K-pop scene. Inilabas ng Tomorrow by Together ang kanilang sixth mini album na Minisode three Tomorrow na mayroong pitong tracks. Ang kanilang lead single na Deja Vu may mahigit one hundred thousand views na agad sa YouTube sa loob lang ng fifteen minutes. Bida dyan ang limang members ng grupo.
Wow!
Kabilang sa kanilang newly released song songs ang Miracle at I'll See You Tomorrow. Woo, T X T!
Wow! At eto naman, may comeback album din ang K-pop group na Seventeen this April twenty-nine.
Wow!
Inanunsyo ito ni Hoshi sa kanilang Seoul concert. Asahan daw ang two comebacks sa kanila ngayong taon. Nako, gising anak! Yung favorite mo, andyan na.
Exciting! Oo nga!
Seventeen!
Masilip nga tong dalawang to.
Mingyu!
<laughs> Mingyu!
Gwapo mo!
<laughs> Uy, magtropa sila.
May mungkahi si Iloilo Representative and House Deputy Majority Leader Janette Garin sa mga babae ngayong matindi ang init ng panahon.
So kaya nga minsan, lalo na nasa tag-init, wala lang malisya, no? Pero kung nasa bahay ka lang naman or matutulog, it's quite advisable na walang underwear pero nakapajama ka naman or naka-shorts. Yung ventilation na yan ay ah, ano yan, epektibo para mapigilan or hindi na lumala yung fungal infection.
Paliwanag ni Garin, ito'y para sa kalusugan ng mga babae at maiwasan ang anumang fungal infection. Mas prone daw kasi ang mga babae sa infection kapag masikip ang suot sa gitna ng mainit na panahon.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.